Good morning, everyone. Ayan, meron tayong isda dito. Ayan. Ito yung huli namin. Ayan siya. And then, meron tayong kamatis, onion, spring onion, and ito, from my garden. At lagyan natin ng uh, batong. Anong tawag yan sa ano? Basta batong, snake beans. And then, lagyan natin ng corn para manamis-tamis. And then, lagyan natin ng talbos ng kamote. Ayan. So, magluto tayo ng isda kasi yung apo ko, dapat meron siyang palaging sabaw. Paano lang, pa, palit lang ako ng lulutuin. Ano? Fish, beef, and pork, and chicken para hindi siya ano, maumay. Ayan. Ayan, ating ilagay na ito. At ilagay na natin, oh, aray, aray, aray. Ilagay na natin ito. Ayan. Unahin natin yan para malata. Para mag, ano, lambot. Ayan, ilagay na natin itong kamatis. Ayan. Ayan, ilunod na natin ang ating fish. Ang fish fish. Medyo marami-rami itong sinabaw ko para hindi tayo. Ayan, lagay na natin itong batong. At ilunod na din natin itong talbos ng kamote. Yon. Ayan, luto na din ang ating rice. Luto na ang ating rice. Ayan. At ilunod na natin itong spring onions. Ayan, sibuyas dahon. Ayan. Paluto na yan. Mm, smells good, char. Try niyo uh, magsabaw ng ano, maggulay kayo or magsabaw ng fish. Lagyan niyo ng ito oh, corn. Oh, manamis-tamis. Ang sarap niya. Talaga. Ayan, luto ng ating sinabawang fish, sinabawang isda. With uh, talbos ng kamote, sweet corn, sweet corn ba yan? Yellow corn. Spring onion, onions, syempre yung fish. Ayan, may, may lemongrass. Ayan siya, smells good na. Masyadong masarap na ang amoy. Ayan. Kumukulo-kulo, kukulo-kulo. Thank you for watching. Have a good day, everyone.